Yung mga asawa nyo, pag umaga, pagluto nyo ng masarap, para pagising nila, maganda ang mood nila. So ito na nga mga hubbybees, paalis ako today kasi mayroon akong lunch sa Manila Pen with my office mate. Walang tao sa bahay, ako lang tsaka si Hubby David kasi si Lindy at tsaka si Reno nasa stockroom. Ngayon, bago ako umalis, tulog pa yung asawa ko kasi napuyat siya kahapon. Gawa na nag-rehearsal sila. So bago ako umalis, lutuan ko muna ng pagkain si Hubby David kasi mahilig yun sa breakfast meal kapag unang kain niya sa araw. So maghahanap tayo ng lulutuin para kay Hubby David bago ako umalis. So mabuti na lang marami akong biniling Swiss Deli yan sa Davao. Malutuan ko siya ng Frankfurter. Siguro malaki naman to, isang piraso na lang lutuin ko tsaka itlog. So ipag-ready na natin si Hubby David ng kanyang breakfast. So Frankfurt na lang ang lulutuin ko. Sausage. Nabili namin ito sa Swiss Deli. Super sarap. And marami kaming binili actually. Iba't ibang klase. And as you know, si Hubby David kapag gigising sa umaga, regardless kung anong oras, ang gusto niyang kainin ay breakfast meal. Isang pirasong itlog lang ang kinakain ni Hubby David sa umaga. Hindi naman siya ganun kalakas kumain actually. Yan ang asin. Ito na ang itlog ni Hubby David. Ay, parang sarap pakinggan. And iprito na natin tong Frankfurter. Yan. At eto, luto na ang Frankfurter ni Hubby David. Yan. Ito na yung kanyang breakfast. So, eto na yung niluto kong Frankfurter at saka egg para kay Hubby David. So, iwan ko lang dito sa table yan, dito sa aming island sa kitchen. At tatakpan natin yan para hindi langawin. Yung mga asawa nyo, pag umaga, pagluto nyo ng masarap, para pagising nila, maganda ang mood nila, masarap ang kain nila. So, good mood sila, diba? Para happy lang sila, ganon. Sa pagsilbihan nyo yung mga asawa nyo. Char. And ready na akong umalis. So, tulog pa rin si Hubby David. Magpapaalam muna ako bago ako umalis kasi si Hubby David nagagalit siya kapag hindi ako nagkikiss bago ako umalis. Kahit tulog siya, kiss ko daw siya. Pero minsan nakakalimutan niya na kiniss ko siya. So, magpaalam muna tayo. Ma'am? Ma'am? Alis na ako. Bye-bye. Kiss na. Bye-bye. Balik ako mamaya pagkatapos ng lunch, ha?
And paalis na ako, nakapagpaalam na ako kay Hubby David. Minsan, kailangan din natin ng socials, no? Sa mga friends natin, sa family natin. Siyempre, it helps you grow as a person din. Kaya, importante rin na nakikipag-meet kayo sa mga friends nyo o sa mga office mates nyo once in a while para makapagchikahan, mga ganun, di ba? So, kakain muna tayo ng lunch sa Manila Pen. Sobrang gutom na ako. Di ako kumain ng breakfast kasi alam kong magbubuffet kami. And we're here na sa Manila Pen. Feeling ko akong nauna sa amin. Okay lang yan para makastart na ako makakain habang hinihintay yung mga kasama ko. And we're here sa Escolta. Medyo mahaba ang pila. So, andito na ako. Nakaupo na ako sa favorite table namin dito sa Manila Pen ng aking mga office mates. And medyo napaaga tayo kasi 12 noon pa magbubukas ang buffet. It's 11:56. So, 4 minutes ahead ako. Wait ko na lang yung mga kasama ko here. And ito ang aming favorite table dito. Ang aming view ay swimming pool. Marami kang makikita dyan mga naka-trunks. Tsaka, pagagalitan ako ni Hubby David. Char lang. And eto, pauwi na tayo ng bahay. Kakatapos lang ng dinner with my colleagues. And hinihintay ako ni Hubby David kasi mukhang aalis kami ng 5 o'clock PM kasi sasamahan ko siya sa rehearsal. And we're home. Gising na kaya si Hubby David. Tulog-tulugan ka? Tulog-tulugan. Lindy? Lindy? Nandiyan ka ba? Nasaan ka? Nasaan? Nasa garden? Eh, alis na kami, ha? May pupuntahan kami. Kayo na bahala dito. Magluto ka na lang ng gusto mong ulam.
Sige, mag-init na lang po ako. Meron po dyan.
May ulam pa tayo? Pag gusto mo, magluto ka ng bago, ha?
Okay.
Yung adobo, mag-adobo ka kahit ano, ha? Magluto kayo para sa inyo ni Raynon, ha?
Kami na lang po bahala dito.
Okay, sige, bye-bye.